Guys, good morning! So ngayon nandito si Royale Moto Club to pick up my bike, itong big bike ko na B M W and of course the Vespa also. So, pinagsabay na pick upin para dalhin dyan sa Royale Moto Club. It's because si Genesis eh for the first time, i-detailing siya. So sa tinagal-tagal kong ginagamit to, never ko pa siya na talagang napa-detail. So parang I think he, it deserves a thorough cleaning. And natuwa din ako, Royale Moto Club has, has that kind of service sa kanila. Full auto detailing. So makikita natin dyan yung before and after ng aking bike kasi sobrang dumi na rin yung mga loob-looban niya. So my bike was bought mga twenty twenty-one, um, June twenty twenty-one. So twenty twenty-five na ngayon. <laughs> More than four years ata, almost four years of using my bike, ngayon lang siya magdi-detailing. So sasabihin niyo sa akin, ba't ngayon lang? Dapat pala matagal na. Anyway, um, we'll see the result after they do the full detailing of my B M W F seven fifty G S. So ang kagandahan din nito guys, kasi isasabay ko si Vespa, si Sunshine, para magpa-ceramic coating. Um, actually not ceramic coating eh. Sinabi sa akin si Boss Johar na mas maganda pa sa ceramic coating yung gagawin niya. Since bago ang ating Sunshine, um, kailangan din natin protektahan ang kanyang paint. So we'll put, um, ceramic coating for it. Gandahan nito guys, kasi medyo marami <laughs> ginagawa si Inday. Eh talagang pinick up nila. Ito yung one of the services that they have. They have the hauling services. Kung busy kayo sa bahay ninyo, busy sa work, walang time para dalhin yung mga motor nyo doon sa Royale Moto Club, they have a hauling service. Ayan, sa likod ko nakita nyo. So, pipick upin nila parehas na. Then, hopefully, I'll visit their, um, their shop para makita natin ang progress ng ating mga bikes. And I'll show to you the after, um, service nila, kung ano itsura ng ating mga minamahal na mga bikes. So, here we go. Pakita ko na lang sa inyo and follow us soon kung ano yung mga progress natin sa ating bike. Ayun na, kinukuha na si Sunshine. <laughs> And ayan, magpapaspa muna si Genesis. <laughs> And si Kuya. So, pag pinipick up nila yung bike, they do some test, yung check din. All around, may checklist sila that you have to sign also bago nila isakay. So, that's the, yun yung sistema nila dito. Thank you. Lalakas eh.
Just sakay na nila yung ating B M W F seven fifty G S and our my Vespa Primavera. So all ready na ulit magpapamper <laughs> yung dalawang bike ko. Thank you again, once again, kay Royale Moto Club for this kind of service. Buti na lang may mga ganitong services, mga hauling. Kasi makes our life more <laughs> easier, lalo na sa mga busy work natin. At least naasi-, naasikaso pa rin natin yung mga bikes natin. Abangan ang ating next episode with Boss Johar para sa ating ceramic coating or we call it graphene coating.
Hey.
Hello, Boss Johar!
Hello. Welcome, welcome, welcome here sa Royal Moto Detailing na area namin.
Kamusta? Ah.
So, it's inside Royal Moto Hub or Mo- Royal Moto Club here in Caloocan.
Mm. Mm-hmm.
So, ito yung area namin na ginagawa namin is pinapaganda or pinapapogi natin yung mga babies yung mga
Oo nga eh, parang pamper na pamper. May sarili siyang kwarto.
<laughs> Yes, may sariling kwarto.
<laughs>